Dito na. O, doon, oh. O, doon, walis mo doon, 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 sa labas. Doon. Doon, walis mo doon. Ayan, doon, doon. Oh, walis doon. Yun. One, two, three. Oh, di ba? Oh. Dunong ka na, dunong.
Marunong ka na?
Oh, doon pa, doon pa. Kuha ka pa doon. Dumi, doon. Doon pa.
Simba.
Oh, doon pa. Yan, yan, yan. Kuha ka dyan. Dumi. Oh, yan.
Wala.
Ay,
Wala daw. Wala nga daw.
Oh, wala na.
Wala na. O, sauli na.
Oh, suli na, suli na doon.
Wala.
Oh, suli mo na doon, doon, suli. Suli. Oh, suli mo na. Wala na, ubos na. Yan. Oh, yan, lagyan mo na dyan. Yan. Very good. Talino. Yan. Oh, hindi yan, hindi yan laglag. Hindi yan. Oo. Oh, kain na ng chocolate. Ng chocolate. Bigyan ka ni, ano, tita, oh. Tita, bigyan mo siya ng chocolate. Ito, oh, chocolate. Oh. Ano sabihin mo sa akin? Bigyan kita chocolate, oh. Ano sabihin mo? Dali.
Ay.
Ayaw mo, yun. Ay, yabang mo. Ang chocolate to, chocolate, oh. Ay, hindi ka rito.
Papa, papa.
Walis ka mo. Ay, walis mo muna doon. Yan, yan, walis mo. Doon sa labas. Doon sa labas, ah! Doon, lagay mo doon sa labas. Oh, yan, pulutin mo. Pulutin mo na lang. Pulutin mo.
Ah, pulutin mo. Walisan niya nga eh. Walisan niya nga eh.
Ay, walis mo, sige.
Wala.
Pagbilisan mo, ayun eh, kay di bigyan chocolate, oh. Ay, nako, eh, dito. Ayan, oh. Yan, yan. Doon, doon. Punta mo doon. Yan, ayan na, ayan na, ayan. Doon, doon.
Yo.
Yo. Oy, laglag, ilagay mo na dyan. Huwag mo nang kunin, huwag mo na ibalik. Huwag na balik. Ayan, Ayan, ayan.
Wait, wait nga lang eh.
O, suli mo na, suli mo na yung walis dyan. Suli, suli.
Oo. Ako.
Yan. O, ito na, chocolate.
Anong sabihin mo? Thank you, thank you. Sabi mo thank you. Thank you kamo ah. Thank you. Thank you, hindi ka pa nag-thank you. Thank you kamo, thank you. Thank you, eh, hindi ka pa thank you. Thank you kamo, thank you.
Thank you.
Hindi ka marunong eh. Thank you kamo, thank you. Ay, wala.
<laughs> Hindi siya marunong.
Hindi kita bibigyan pag di ka mag-thank you.
Hindi siya marunong.
Kasi hindi ka matututo eh.
Salamat.
Salamat, thank you.
Sabi mo salamat. Salamat.
Wala kang chocolate. Eh, hindi kita bibigyan, oh. Wala kang thank you eh.
Pera, pera, pambili Jollibee.
Hindi ka, wala, hindi ka thank you, hindi ka marunong. Wala, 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 wala. Ay, hindi marunong to pagka hindi tuturuan. Halika dito, halika.
Oo. Oh, yun na. Oh, na.
Oh, yan, halika, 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 halika.
Thank you.
Sabi mo, thank you. Thank. Salamat, salamat. Sabi mo, salamat.
Ambot na.
Ah, salamat. Oh, sige. Oh, salamat. Oh, yan.
<laughs>
Hindi marunong. Wag mo na isara, wag mo na isara, wag na, wag na.
Oh, init.
Init, init.